Naisalbang kasuotan ni Doctor Pio Valenzuela. Ayan, kung mapapansin nyo, meron ditong sapatos, sombrero.
Ang bahay po nila Doctor Pio po nung pre-war house po nila. So ito po yung tunay na modelo po na yun. So sa parte naman po na ito is pinapakita po kung saan po ipinatapon si Doctor Pio Valenzuela. So mula po sa Kutang Santiago, um, ikinulong, uh, Kutang Santiago kung saan po siya nilitis.
Hmm. Mhm.
Kinulong po siya sa may Bilibid sa Maynila hanggang sa pinatapon na po siya sa Barcelona, Madrid, Malaga at Melilla. So si Doctor Pio po ay um, ikinulong dahil po sa kasong sedition at illegal, ah, pagsapi po sa illegal na samahan. So panghabang buhay po na pagkakulong yon.
Hmm.
So kaya lang po nabalik si Doctor Pio sa, Pilip-, sa Pilipinas dahil po sa tinatawag po nating Treaty of Paris.
Mm.
So ayun po ay ang naging uh, rason para mabalik siya sa Pilipinas. Uh, binenta po tayo ng mga Espanyol sa halaga pong twenty million dollars sa mga Amerikano. Binenta po tayo Espanyol sa mga Amerikano. So ayun po, pinabalik po siya sa Pilipinas, nakulong po ulit siya. Kasi po, um, nalaman po ng mga Amerikano na kasapi po pala siya ng uh, Katipunan noon.
Hmm.
So napalaya lang po siya noong siya po ay naging um, municipal president or mayor po.
Hmm. Hmm.
Ito naman po is yung inhabitants record po nila Doctor Pio. Tapos ito naman po is yung mga articles about po sa pagiging sino po si Doctor Pio. Doktor, politician, manggagamot. So, ito naman po is yung mga librong ginawa po ng iba't ibang historian po. So, bayani o taksil kasi po, um, pinagdududahan po siya ng mga karamihan na kung siya po ba ay bayani or taksil. Bayani po dahil po sa mga kanyang ginawa sa bayan, pati po sa kanyang mga ka-, uh, kasamahan sa Katipunan. Taksil naman po dahil po sa kanyang pagsuntok. So maraming historian po ang gumamit ay gumawa po ng mga iba't ibang version po nila.
Hmm.
So ito naman po ay ang mga platera na dinonate po ng pamilya Valenzuela po dito sa museo.
Mabuhay at magandang araw. Ako si Jericho, isa sa Museum Volunteer dito sa Museo ni Doctor Pio Valenzuela. Ngayon naman ay ating pag-uusapan ang dining table o ang dining table nila Doctor Pio Valenzuela noon. Uh, itinatanghal dito ang orihinal na uh, lamesa nila Doctor Pio Valenzuela o nanggaling sa family Valenzuela. Ito ay, ay yari o gawa sa nara na maituturing ng rare sa panahon ngayon sapagkat iilan na lamang o wala nang ganitong uh, klase ng uh, lamesa sapagkat mahaba ito at malapad. Ang ilan sa mga ito Gaya ng mga upuan ay representasyon na lamang ng mga upuan nila Doctor Pio Valenzuela noon. Dito naman ay makikita natin ang larong sungka na siyang pinaniniwalaan na pampalipas oras nila Doctor Pio Valenzuela noon at ng kanyang mga apo. Uh, makikita sa mga papel na ito ay ilan sa mga numero kung, kung saan uh, sinas, uh, nagiging basihan ni Doctor Pio Valenzuela noon kung siya ay dinadaya na ng kanyang mga apo. Uh, bali dito, uh, pinaniniwalaan din na ang sungka ang kanilang paboritong laro ng kanyang mga apo. Dahil, dahil dito, uh, mas nakikilala niya ang kanyang mga apo at bilang uh, pinapakita rin ito ang representasyon bilang, bilang lolo at bilang uh, butihing asawa ni Marciana de Castro. Itinatanghal naman ang orihinal na salaset ng pamilya Valenzuela noon. Uh, sinasabi na dito ini-interview ni uh, Teodoro Agoncillo, isang sikat na journalist noon, si Doctor Pio Valenzuela. At dito rin sa salaset na ito, uh, inililinaw ni Doctor Pio Valenzuela na hindi niya pinagtaksilan ang Katipunan at ang lipunan ng Pilipinas noon. Ginawa niya ang pagsukong ito upang iligtas ang Katipunan, pati na rin uh, iligtas ang kanyang mga pamilya. Mm. Naririto naman tayo ngayon sa Guho o Gunita or Ruins and Memories. Dito itinatanghal ang ilan sa mga libro ni Doctor Pio Valenzuela noong nagpa-practice siya ng medisina at ito na rin ang kanyang ginamit bilang gabay sa uh, journey niya bilang isang doktor. Ilan sa mga uh, librong ito ay ang orihinal na ginamit niya noong uh, pinapractice niya ang medisina sa kanyang pagbibigay ng libreng serbisyo sa mga mahihirap at pagtanggap ng uh, kaunting donasyon sa mga mayayaman. Noong tumakbo bilang gobernador si Doctor Pio Valenzuela, uh, naniniwala si Doctor Pio Valenzuela na nadaya siya noon. Makikita sa ballot box na ito, ang, ang laman ay sapatos at ilang mga basura. Simbolismo na siya ay talagang nadaya noong uh, tumakbo siya bilang gobernador laban kay Juan Carlos. Uh, inapila ito ni Doctor Pio Valenzuela sa Korte Suprema at limang buwan na lang ang natitira sa kanyang termino noong napatunayan na siya ay talagang nadaya. Gayunpaman, inupuan pa rin ito ni Doctor Pio Valenzuela. Nilabanan niya ang pagsusugal at wala siyang bahid ng korupsyon bilang gobernador. Kaya naman, noong siya ay uh, tumakbo ulit bilang gobernador, uh, naging landslide yung pagboto sa kanya. Uh, makikita naman natin dito ang sample ballot noong uh, tumakbo si Doctor Pio Valenzuela laban kay Juan Carlos noong taong nineteen nineteen. Uh, naririto naman tayo sa opisina ni Doctor Pio Valenzuela noon noong siya ay nagsisilbi bilang gobernador sa uh, Bulacan. Ito ay representasyon na lamang ng kanyang uh, opisina kung saan ginagawa niya ang kanyang mga trabaho bilang gobernador. Ang larawang ito ay makikita, uh, uh, ito si Doctor Pio Valenzuela nasa gitna, si Fortunato Rivera, ang attorney o ang Abogadong tumulong sa kanya upang uh, patunayan na nadaya si Doctor Pio Valenzuela sa halalan bilang gobernador noon. Ang isang uh, individual naman dito ay uh, walang pangalan, ngunit isa rin ito sa mga tumulong kay Doctor Pio Valenzuela noong siya ay uh, nadaya ng halalan sa pagkagobernador ng Bulacan. Ito naman ang representasyon ng kwarto ni Doctor Pio Valenzuela noon kasama ang kanyang may bahay na si Marciana de Castro. Makikita rin dito ang ilan o isa sa kanyang mga gamit noong siya ay nabubuhay pa. Nari- naririto ay tinatampok ang isa sa kanyang mga damit. Orihinal na damit ni Doctor Pio Valenzuela noon. Ah, dito naman makikita ang isang larawan kung saan itinatanghal ang burol ni Doctor Pio Valenzuela. Makikita may mga artista dito, si Edward, ah, Eduardo Del Mar at si Edna Luna. Sila ang mga artistang gumanap sa ah, buhay at pag-ibig ni Doctor Jose Rizal. Ah, sa kwentong buhay at pag-ibig ni Doctor Jose Rizal. Ah, naririto sila sa Pulo, Bulacan noon dahil ah, na nalaman nilang namatay si Doctor Pio Valenzuela at nakaburol sa Pulo Church or sa, sa San Diego de Alcala. May, ah, nagkataon lamang na mayroon silang sinushoot sa Pulo o sa Bulacan noon, kaya binisita na rin nila si Doctor Pio Valenzuela ah, habang siya ay nakaburol dito.
Makikita naman po natin dito ay ang simbahan ng San Diego de Alcala Church. Ang, ang simbahan na po na ito, ito po ay ang pinasabog o binomba noong ikalawang digmaang pandaigdig or World War Two. Ang natitira na lamang po dito is ito pong bell tower, ito pong arko at ito pong dome.
Mm.
Ang parting po ito na po ay ginawa na po siyang paaralan ngayon. Sa simbahan na po na yan, dyan po, si, dyan po bininyagan si Doctor Pio, dyan din po sila kinasal ng kanyang asawa ni Marciana de Castro, at dyan din po siya binurol. Si Doctor Pio po ay namatay noong April six, nineteen fifty-six.
Mm.
Si Doctor Pio po ay namatay sa sakit na pneumonia o sakit sa baga.
Oo.
Sa edad na eighty-six years old po siya namatay.
Dito naman po natin makikita na kung paano nahati ang Valenzuela sa Pulo. Noong ika twenty-one ng Hulyo nineteen sixty, dineklara ni Pangulong Carlos P. Garcia na hatiin sa dalawa ang bayan ng Pulo. Makikita natin dito sa silangang bahagi, ang silangang bahagi makikita natin na ito ay mananatiling bayan ng Pulo at sa kanlurang bahagi naman ay ang panibagong luns, panibagong bayan at tinatawag na Valenzuela.
Mm.
At noong ika September eleven, nineteen sixty-three, uh, ang muling pinagsama ulit ang Pulo at ang Valenzuela. At makikita natin dito noong taong nine, no, noong taong February fourteen, nineteen ninety-eight, na muling pinagsama talaga or official ang Valenzuela sa Pulo.
Makikita naman po natin sa parting ito, ito po yung mga activities na ginawa po or sineselebrate po nila yung ika one hundred na birthday po ni Doctor Pio Valenzuela. So dito sa party naman po ito, makikita naman po natin ay ang one hundred fifty coins.
Mm.
Ayan po ay binigay po ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa Valenzuela government noong ika one hundred fiftieth birthday po, birth anniversary ni Doctor Pio Valenzuela.
Hmm.
So makikita naman po natin dito ang ilang mga stamps na ginamit po ni Doctor Pio. At ito naman pong one hundred thousand peso bill, ayan po yung pinakamalaking bill na nagawa po nila nung panahon na yon. Kasama din po siya sa World Guinness World Record.
Wow.
Yung size po ng bill na yan is kasing laki po siya ng isang buong bond paper.
Wow. <chuckles>
Opo. Tapos po, nung, nung ano po, may, nung panahon po nila, may value pa po siya. Tapos, nung twenty seventeen lang po siya nawala ng monetary value.
Hmm. Ah.
Dito naman itinatampok ang gawad Doctor Pio Valenzuela. Ito ang uh, pinakamataas na gawad na matatagpuan dito sa Valenzuela City. Ibinibigay ang gawad Doctor Pio Valenzuela uh, dalawang taon, uh, yung rhythm po niya parang every two years. Uh, ngayon po, twenty twenty-five, magbibigay po ulit ng gawad Doctor Pio Valenzuela.
Hmm.
Ang gawad Doctor Pio Valenzuela po, uh, ito po yung uh, pinakamataas na award sa Valenzuela. Tapos, sa different aspects po na such as education, leadership, government, sports, and any other uh, aspects po na ibinibigay po sa Valenzuela.
Hmm.
Makikita po dito ang ilan sa mga sikat na artista gaya ni Glaiza De Castro, sa uh, vlog, uh, mga journalist naman po or reporter si Marc Logan.
Hmm, wow.
At dito na po nagwawakas ang ating museum tour. Nawa ay mas uh, lumalim ang inyong kaalaman tungkol kay Doctor Pio Valenzuela at mas naintindihan natin ang istorya ng lungsod ng Valenzuela.